Binuksan ng nanggagalaiting babae ang kabaong ng nag-iisa niyang kapatid na lalaki. Pero ang mga sumunod na eksena ay hindi lamang nagpagulat sa kanya, kundi sa lahat ng mga taong naroon sa libing. Malungkot na nakatayo ang babaeng si Estelle sa harap ng upuan ng isang lumang simbahan habang hinihila ng ilang mga lalaki na nakasuot ng mga itim na suit ang kabaong papasok sa simbahan. Iyon ay libing ng nag-iisa niyang kapatid at ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi siya iiyak sa simbahan. Ngunit ang mga mahihinang kanta sa loob ng simbahan ay talaga namang hindi nakatulong sa nadudurog niyang puso, na kung saan ay lalo lamang siyang nakakaramdam ng sakit at pangungulila sa pagkawala ng kanyang kapatid. Nakausap na rin naman ni Estelle ang matalik na kaibigan ng namatay niyang kapatid. Ito ay si Robin. Ayon kay Robin, namatay daw si Stefan dahil sa isang sunog. Ayon pa sa kanya, sobrang nasunog daw ang katawan ng lalaking si Stefan, kaya hindi na ito makilala. Kaya naman siya mismo ang nagmungkahi sa punerarya na bibili na lamang sila ng isang saradong kabaong upang hindi na rin makita ng pamilya ni Stefan ang ganoong estado ng katawan niya. Sa kabila ng kanilang pag-aatubili at pag-aalinlangan, pumayag ang pamilya sa mungkahi ni Robin. Nalungkot naman si Estelle sa pagkawala ng kanyang kapatid, lalo na't hindi man lang niya makita ang mukha nito sa huling pagkakataon. Pakiramdam ni Estelle na hindi ito makatarungan. Ito ang gumugulo sa kanyang isipan habang paunti-unti siyang lumalapit sa kabaong na alam niyang huli niya ng pagkakataon upang masilayan ang namayapa niyang kapatid. Ang galit at sakit ay bumabalot na sa kalooban niya at tila ba ay tuluyan na siyang natatalo nito. Bagamat nilalamon ng kalungkutan at pakiramdam na nagkakawatak-watak na ang kanyang pag-iisip, hindi naman napigilan ni Estelle ang pangangailangan na makita ang mukha ng kapatid niya kahit na sa huling pagkakataon lamang. Hindi niya pinansin ang mahigpit na pagbabawal sa pagbukas ng kabaong. At laking gulat nga ng lahat nang bigla siyang tumakbo patungo dito. Ang kapatid niyang lalaki na si Stefan ay ang kanyang nag-iisang kapatid na lalaki at pakiramdam niya ay may karapatan siya para kahit papaano ay masulyapan nito sa huling pagkakataon. Ang kanyang mga kamag-anak na nakaupo sa malapit ay mabilis na kumilos para sana pigilan siya. Ngunit ang kalungkutan ay tila ba sobra nang nangibabaw para kay Estelle, kaya naman walang nakapigil sa kanya. Matindi niyang nilabanan ang mga pagtatangka nilang pigilan siya.
At nang malapit na nga siyang makalaya mula sa mahigpit na pagkakahawak ng kanyang mga kamag-anak, aksidente siyang nauntog at tumama ang kanyang ulo sa konkretong sahig. Sila Estelle at Stefan ay ang dalawang mga anak nina Sam at Betty Johnson. Sa kabila ng mga komplikasyon at problema sa pagbubuntis ng babaeng si Betty, kalaunan ay naisilang nga nila ang kauna-unahan nilang anak na si Stefan. At sa mga pagkakataong ito, tila ba kompleto na ang kanilang pamilya. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang batang si Estelle makalipas ang 5 taon. Ang pamilyang Johnson, bagaman hindi mayaman, ay nakatagpo ng kaligayahan sa kanilang maliit ngunit komportableng buhay. Sinigurado ng mag-asawa na wala silang magiging pagkukulang sa kanilang mga anak habang ito ay lumalaki. Hinahangaan naman ni Stefan ang kanyang nakababatang kapatid na babae na kung saan ay tinatrato niya ito bilang isang prinsesa. Lalo na noong napag-alaman nila na ang bunso niyang kapatid na si Estelle ay meron palang autism. Kaya naman, sa kalagayan niyang ito, nagpakakuya si Stefan sa kanya na kung saan ay pinagtatanggol niya ito at naging tagapangalaga nga siya ng anghel na si Estelle sa kanyang buhay. At handa niya ngang harapin ang kahit na anong pagsubok, maprotektahan lamang ang pinakamamahal niyang kapatid. Para naman kay Estelle, na dahil sa kondisyon niyang autism, talaga namang ibang-iba kung paano niya tignan ang mundo. Para sa kanya, ang kuya niyang si Stefan ay ang kanyang superhero, na kung saan ay tinuturing niya nga ito bilang kanyang mundo. Pero sumapit ang trahedya sa dating masayang pamilya nang mamatay ang ama ng tahanan na si Sam dahil sa isang aksidente sa motor. Noong mga panahong iyon, si Stefan ay nasa 18 taong gulang na at nagsisimula pa lamang sana siya sa kolehiyo, habang ang batang si Estelle naman ay nasa ika-6 na baitang. Ang biglaang pagkamatay ng kanilang tatay ay talaga namang tumama sa kanila sa paraan na hindi nila inaasahan. Para kay Stefan, parang gumuho ang mundo niya. Si Sam kasi ang nag-iisang kumikita sa kanilang pamilya at sa kanyang pagpanaw, ang responsibilidad ay napasa na sa balikat ni Stefan. Habang ang nanay naman nila na si Betty ay madalas na sumasama na rin ang pakiramdam. Kaya mahirap para sa kanya na magtrabaho ng tuloy-tuloy. Natagpuan na lamang ni Stefan ang kanyang sarili na nasa kanya na lahat ng pasanin ng pag-aalaga sa pamilya at nangyari ito sa isang iglap lamang. At sa pagtaas nga ng mga bayarin pagkatapos ng kamatayan ng tatay nilang si Sam, ang batang si Stefan ay kumuha ng iba't ibang mga kakaibang trabaho o mga part-time jobs upang mabuhay at masalba ang kanyang pamilya. Dalawang trabaho ang kinuha ni Stefan sa kabila ng mabababang sweldo na kanyang natatanggap rito para matustusan lamang ang kanyang pamilya.
Talaga namang hindi ito madali. Ngunit nagawa niyang matiyak na may pagkain sa mesa. At sa tulong din nito ay nakakapagbayad siya ng pera para sa pagpapagamot ng kapatid niyang si Estelle. At nababayaran pa niya ang ibang mahalagang bayarin sa kanilang bahay. Ang paghawak sa gayong responsibilidad sa murang edad ay talaga namang nakakatakot. Ngunit si Stefan ay maparaan at determinadong gawin ang pinakamahusay na pwede niyang gawin sa mahirap na sitwasyon. Sa paglipas ng mga taon, naging mahusay si Stefan sa pag-aaral niya sa kolehiyo, partikular na sa civil engineering. Nakita ng kanyang mga propesor at mga kamag-aral ang magandang kinabukasan para sa kanya. Gayunpaman, nang malapit na siyang magtapos, muli may isang trahedya na naman ang susubok sa kanilang pamilya. Si Betty, ang nanay ni Stefan, ay nagkasakit ng malubha at isinugod niya agad ito sa ospital. Pagkatapos ng maraming pagsubok, naghatid ang mga doktor ng nakapanlulumong balita. Napag-alaman kasi nilang si Betty ay mayroong end-stage na kidney failure. Kinikailangan niya ang magastos na lingguhang dialysis at posibleng isang kidney transplant para lamang mapahaba ng konti ang kanyang buhay. Paglabas ni Stefan sa opisina ng doktor, pakiramdam niya ay gumuho na ng tuluyan ang mundo niya. Ang kita niya naman kasi mula sa mga trabaho ay talaga namang napakababa. At noong hindi pa nga nagkakasakit ang nanay niyang si Betty, ay hindi na nga halos ito sapat para mabili ang mga pangangailangan ng kanilang bahay. Pero papaano pa naman kaya kung mayroong mamahaling lingguhang dialysis ang kinikailangan pa ng kanyang nanay? Ang bigat ng lahat ay naging napakahirap para kay Stefan. Napagtanto niyang hindi niya na kayang pangasiwaan ang lahat ng mag-isa lamang at kailangan niya na ng tulong. Ngunit saan nga ba siya maaaring humingi ng tulong? Pati naman ang batang si Estelle ay nalungkot sa balita tungkol sa kalagayan ng kanilang ina. At iniisip niya na sana'y kahit papaano mapagaan niya man lang ang pasanin ng kuya niyang si Stefan. Sa kabila ng kanyang mga paghihirap, nanatiling matatag si Stefan para sa kanyang kapatid. Hindi siya kailanman nagpakita ng anumang palatandaan ng kahinaan dito. Pero nararamdaman pa rin naman ni Estelle ang problema nila tungkol sa pera, kahit na hindi ito binabanggit ng kanyang kuya. Bagaman wala sa ugali ni Estelle ang mag-alok ng praktikal na tulong, patuloy pa rin naman niyang sinusuportahan at pinahahalagahan ang kanyang kuya na si Stefan. Makalipas ang isang linggo, hinanap ni Stefan ang kanyang matalik na kaibigan na si Robin na naging malaking mapagkukunan niya para sa suportang pinansyal para sa kanya at sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Ikinuwento ni Stefan ang kanyang problema tungkol sa pera kay Robin, na naawa naman sa kanya. At sa pagtatangkang tumulong, inumungkahi ni Robin ang isang mapanganib na pagkakataong kumita ng pera na naging dahilan upang mangamba si Stefan.
Ibinunyag kasi ni Robin na may kilala siyang isang Mexican drug lord na nagngangalang Carlos Armando na naghahanap ng mga bata at inosenteng mukhang individual para magpuslit ng droga. Si Robin nga mismo ay nagtatrabaho para kay Armando noong nakaraan. Ngunit kamakailan lamang ay biglang nawala ng amor sa kanya ang drug lord na ito. Kaya naman inamungkahi ni Robin na ipakilala si Stefan kay Armando sa pamamagitan ng isa pa niyang kaibigan na kasapi na rin sa isang gang. Nabigla naman si Stefan sa minungkahi ng kanyang kaibigan. Bagamat desperado siyang iligtas ang buhay ng kanyang ina, ayaw niyang gumamit ng mga iligal at mapanganib na gawain tulad ng pagpupuslit ng droga. Ano ba naman yan, tol? Nag-aalala naman ako sa sinabi mo. Parang hindi ko yata kayang gawin yan. Alam mo naman na pinoprotektahan ko din yung sarili ko at yung pamilya ko. Ano na lang mangyayari sa kanila kapag may nangyaring masama sa akin? Wika pa ni Stefan. Ngunit nangatwiran naman si Robin na kapag nagtagumpay ang kanilang operasyon sa smuggling, ay maaaring kumita si Stefan ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng hindi na nga siya magtrabaho buong buhay niya. Nalungkot naman si Stefan sa panukala ni Robin. Napakiramdam niya ay magiging walang hangganan ang kakailanganin niyang oras para makapag-isip tungkol dito. Pero dahil sa desperasyong iligtas ang buhay ng nanay niya, atubiling tinanggap ni Stefan ang alok ni Robin. Ang kanyang intensyon ay isang beses lang niya gagawin ang smuggling operation. Kumita ng sapat na pera para mabayaran ang mga gastusin sa pagpapagamot ng kanyang ina at pagkatapos ay iiwan niya na ang kriminal na mundo para sa kabutihan. Mabilis namang inayos ni Robin ang mga kakailanganin ni Stefan at tuluyan na ngang pinakilala ni Robin si Stefan kay Armando, ang kilalang drug lord. Pagkalipas ng 2 araw, nahaharap na ngayon si Stefan sa isang nakakatakot na si Armando sa isang abandonadong istasyon ng subway. Sa kabila ng kanyang nerbiyos, napanatili naman ni Stefan na maging kalmado habang sinusuri siya ni Armando. Sa kaginhawaan ng kanyang puso, inaprubahan siya ni Armando para sa trabaho. Ang gawaing itinalaga ni Armando kay Stefan at sa dalawa pang ibang miyembro ng gang ay tila napakaganda para maging totoo. Magpapanggap kasi sila bilang mga estudyante sa isang paglalakbay nila papunta sa Mexico. Pagkatapos, dito na sila magpupuslit ng mga backpack na punong-puno ng cocaine na nagkakahalaga ng 10 milyong dolyar pabalik sa kanilang bansa. Pagkatapos ng 3 araw na pamamalagi doon, kikita sila ng 15% pagkatapos ng trabaho. At ang 15% na ito ay talaga namang napakalaki na. At hindi ito kikitain ni Stefan kahit magtrabaho pa siya ng 10 taon.
Magkahalong takot at pagkatuwa ang naramdaman ni Stefan habang naghahanda sila para sa biyahe. Hindi niya maiwasang magpantasya tungkol sa mga posibilidad at kung saan niya gagamitin ang perang matatanggap niya na nagkakahalaga nga ng mahigit 25 milyong piso sa ating pera. Gayunpaman, ang kanyang pangunahing layunin ay nananatiling iligtas muna ang buhay ng kanyang ina. Pinlano niyang gamitin ang pera upang mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang nanay at kapatid. Alam niya naman kasi kung bakit niya ito ginagawa ay para na rin sa kapakanan ng kanyang pamilya. Nang nakatakda at nakaayos na ang lahat, handa nang magsimula ang operasyon. Pagkalipas ng isang linggo, masusing pinlano ni Armando at ng kanyang maliit na gang ang bawat detalye ng operasyon. Sa itinakdang araw, umalis si Stefan patungong Mexico kasama ang kanyang dalawang kasabwat. Gayunpaman, hindi nagtagumpay ang kanilang plano nang merong isang spy sa loob ng organisasyon ni Armando ang nag-leak ng impormasyon sa isang karibal nilang kartel at kaaway pagdating sa droga. At dahil dito ay hinarang ng mga karibal na gang si Stefan at ang kanyang mga kasama habang papunta na sana sila sa Amerika. Pagkatapos silang pagnakawan ng mga ito at tutukan ng baril, ninakaw ng mga kalaban na gang ang lahat ng mga cocaine bago sila umalis at hindi na nga sila nag-iwan ng kahit na anumang bakas. Pakiramdam ni Stefan ay gumuho ang mundo niya habang pinagmamasdan ang buong operasyon nila. Alam niyang kailangan nilang i-report kaagad kay Armando ang insidente kahit na natatakot siya sa galit ng drug lord. Gayunpaman, tumanggi si Armando na maniwala sa kanilang paliwanag at iniisip niya na nagsisinungaling lamang ang grupo nila Stefan. Galit na galit siya sa pagkawala ng kanyang 10 milyong dolyar na halaga ng droga at pinaghihinalaan niya na nagkaroon ng sabwatan. Kaya naman, binigyan ni Armando si Stefan at ang kanyang mga kasama ng 2 linggong ultimatum para mabawi ang mga droga o bayaran ang katumbas na halaga. At kung hindi nila ito magagawa, ay papatayin sila nito. Napuno ng takot si Stefan at batid niya na wala siyang takas sa paghihiganti ni Armando. Kaya naman napagdesisyonan niya ng kontakin ang kanyang kapatid. Sa kauna-unahang pagkakataon simula noong magsimula ang pagsubok, agad siyang humingi ng tawad dito at nagbilin ng ilang mga bagay. Estelle, Be, alam mo naman na mahal na mahal ka ni Kuya, di ba? Ginawa ko lang naman ang lahat ng ito para sa kabutihan ninyo. Pero pumalpak ako.
Kaya naman, kung sakaling may mangyaring masama sa akin, ikaw na lang bahala kay Mama ha. Alagaan mo siya. Pasensya na kung pati si Kuya mawawala sa'yo. Pero kahit saan man ako mapunta, lagi kitang babantayan, bilin niya kay Estelle. At sa kabila nga ng pagtatago ni Stefan sa tulong na rin ng kaibigan niyang si Robin, ramdam ni Stefan ang bigat ng mga mata ni Armando kahit saan man siya magpunta. Nang marinig ni Estelle ang mga katagang ito na sinabi ng kanyang kuya, labis siyang naguluhan at naghahanda na sana siyang magtanong ng ilang mga katanungan sa kanyang kapatid upang maliwanagan ang sitwasyon. Ngunit bigla na lamang binaba ni Stefan ang tawag. Sa kabila ng kanyang hindi mabilang na mapagtatangka upang muli niyang matawagan ang kanyang kuya, ay hindi niya na nga ito magawang makontak pa. Pagkatapos, makalipas lamang ang 5 araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa hindi pamilyar na numero. Ang tumatawag na may nakakainis na tono ay nagpakilala bilang si Robin, ang matalik na kaibigan ni Stefan. Nang walang paunang salita, bigla na lamang itong nagsabi ng isang nakapanlulumang balita. Pasensya na kayo pero patay na si Stefan. Namatay siya dahil sa isang pagsabog ng apoy habang nagluluto siya. Sinugod naman namin siya sa ospital pero... Bago pa matapos ni Robin ang kanyang pangungusap, nadulas ang telepono mula sa nanginginig na kamay ni Estelle. Ang balita ay masyadong marami at magulo upang maunawaan niya. Ang kanyang pinakamamahal na kapatid, ang itinuturing niyang bayani, ay hindi posibleng mamatay na lamang ng ganon-ganon lang. Napakahirap nitong tanggapin. Halos sumabog ang utak ni Estelle dahil sa hindi kapanipaniwalang balita na kanyang narinig. At habang nasa libing na nga siya ng kanyang kuya, bumabalik ang lahat ng mga alaalang ito na talaga namang napakasariwa pa sa kanyang memorya. Lalo na noong mga panahon na tumakbo siya patungo sa kabaong at natapilok. Habang nagpupumilit siyang bumangon mula sa kanyang pagkakauntog sa isang konkretong sahig, ilang kamag-anak pa rin ang nakahawak sa kanya na nagpadagdag sa kanyang pagkabigo at galit na nararamdaman. At dahil hindi siya makalapit sa kabaong dahil sa pagpipigil sa kanya ng kanyang mga kamag-anak, tuluyan nang sumabog ang desperasyon na nararamdaman ni Estelle sa isang sigaw mula sa kanya na tila ba nagbubukas ng nakatagong lakas sa kalooban niya. Kumawala siya sa kanilang pagkakahawak at kumaripas ng takbo patungo sa kabaong. Hindi pinapansin ang posibilidad na hindi na makilala ang mukha ng kanyang kapatid mula sa pagkasunog nito sa apoy. Ang nais lamang ni Estelle ay makita siyang muli.
At bago pa man makapag-react ang sino man, agad na binuksan ni Estelle ang kabaong. Dito ay bumungad sa kanya ang isang nakakagulat na tanawin. Sa halip kasi na katawan ni Stefan, may isang lalaking manikin na nakadamit na kahawig niya. Umalingawngaw sa simbahan ang sigaw ng kawalan ng paniniwala ni Estelle na nagpatahimik sa malungkot na ritmo ng kanta sa loob ng gusali at nakakuha ito ng atensyon ng lahat ng dumalo sa libing. Ang pare na nasaksihan ng kakaibang tanawin ay agad na hindi makapaniwala sa kanyang nakikita at sa lalong madaling panahon, ang iba pang mga bisita ay nagtipon agad sa paligid ng kabaong. Ang ekspresyon sa kanilang mga mukha ay may pinaghalong pagkagulat at pagkalito. Sa gitna ng kaguluhan, napagtanto ni Estelle na maaaring buhay pa talaga si Stefan, ngunit nasa matinding panganib lamang. Determinado siyang iligtas ito kaya naman nakipag-ugnayan siya kay Mr. Godfrey, isang pinagkakatiwalaang kapitbahay at kaibigan ng pamilya na nagkataong isang mataas na opisyal ng pulisya. Nang marinig ang sinabi ni Estelle, agad na kumilos ang pulis na si Godfrey nang walang pag-aalinlangan. Sa tulong ng iba pang mga kasamaang opisyal, sumugod si Godfrey sa simbahan upang hanapin si Robin. Maliwanag sa pulis na gawa-gawa ni Robin ang pagkamatay ni Stefan at siya mismo ang nagplano ng libing ng mag-isa lamang. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit kinumbinsi ni Robin ang pamilya nila Stefan na pumili ng isang kabaong na hindi pwedeng buksan dahil pwedeng mabunyag ang kanyang sekreto. Kaya naman marami ang naghinala sa lalaking si Robin. Ngunit pagdating sa simbahan, wala na siya saan man. Kaya naman labis na nabahala si Estelle sa sitwasyon. Kumbinsido siya na nasa panganib na sitwasyon ng kanyang kapatid at ang kahina-hinala na pagkakasangkot ni Robin. Maging ang nanay nilang si Betty na nagluluksa sa inakala niyang pagkamatay ng anak niyang si Stefan ay nakaramdam ng kahit papaanong kaginhawaan sa kanyang puso. Pero kahit sa sumunod na mga pagkakataon, hindi naman naiwasan ng batang si Estelle na pigilan ang lungkot na patuloy pa ring bumabalot sa kanya. Pagkaraan ng 3 araw, isang mahalagang tip ang nakarating sa mga pulisya na nagpapahiwatig na ang pagkamatay ni Stefan ay gawa-gawa lamang ng drug lord na si Armando. Ang hindi kilalang tumawag sa kapulisan na natatakot sa kanilang kaligtasan ay nagbigay ng mahahalagang detalye tungkol sa mga aktibidad ni Armando, kabilang ang kanyang madalas na pagpupulong kasama ang kanyang gang sa isang inabandonang istasyon ng subway tuwing Linggo ng gabi. Kaya naman gamit ang impormasyong ito, agad na gumawa ng plano ang pulisya. Ang kanilang plano ay pupunta sila sa istasyon ng subway at kailangan nilang siguraduhin na mauuna sila sa gang ni Armando at mahuhuli nila ang mga ito ng biglaan.
Pagdating nga ng linggo ng gabi, inilunsad ng SWAT team sa pangunguna ni Godfrey ang kanilang operasyon. Gayunpaman si Armando at ang kanyang tapat na mga kasama ay handa na ipagtanggol ang kanilang sarili. Isang marahas na putukan ang sumiklab sa pagitan ng gang at ng mga pulis na nagresulta sa pagkamatay ni Armando mula sa tama ng baril sa ulo. Habang ang mga araw ay nag-uumpisa ng maging linggo at wala nang ang balita tungkol kay Stefan, ang paniniwalang wala na siya ay lalo lamang lumakas at paunti-unti na ring natatanggap ng kanyang pamilya. Gayunpaman, ang kanilang katiyakan na wala na si Stefan ay tuluyang mababasag. Isang gabi, isang linggo lamang pagkatapos ng pagpanaw ni Armando, ang batang si Estelle na matapos ang isang magaang hapunan ay nagulat sa mahinang katok na nanggagaling sa pinto nila. Pagkabukas nito, sinalubong siya ng hindi kapani-paniwalang senaryo dahil nasa harapan niya ang kanyang pinakamamahal na kapatid na si Stefan. Sa sobrang gulat at pagkaginhawa ng kanyang naramdaman, agad niyang niyakap ng mahigpit si Stefan na kung saan niyakap naman siya pabalik ng kanyang kuya. Malayang tumulo ang mga luha nila habang yakap-yakap ang isa't isa. Hindi makapaniwala si Estelle na buhay ang kuya niya at nasa maayos na kalagayan. Hindi na nga halos mapaghiwalay pa ang pagyayakapan ng magkapatid. Tila isang himala ang kanilang muling pagkikita. Si Stefan, na nararamdaman ang pangangailangan ni Estelle para sa mga sagot, ay umupo sa sofa at ikinuwento ang mga pangyayari na humantong sa kanyang pagkawala. Ibinunyag niya ang nakakagimbal na katotohanan. Pasensya na kayo pero kailangan niyong malaman. Ako ang nagplano na mamatay ako ng peke sa tulong ng kaibigan kong si Robin para makatakas sa paghihiganti ni Armando. Nang sabihin ito ni Stefan, tuluyan na namang bumuhos ang mga luha ni Estelle habang nakikinig na sinalubong nga siya ng talaga namang napakaraming emosyon na nararamdaman niya sa kanyang puso. Sa kabila ng magkahalong galit at ginawa niya, hindi napigilan ni Estelle na magalit kay Stefan ng matagal. Nauunawaan niya naman na lahat ng ito ay ginawa ni Stefan para protektahan ang kanilang pamilya, pero hindi niya talaga maiwasan ang kanyang pagkainis. Eh bakit kasi hindi mo nalang pinaliwanag sa amin ng maayos? Bakit pasekreto ka pang sumali sa mga gang na yan? Tapos, kami dito para lang kaming nasa dilim. Wala kaming kaalam-alam sa nangyayari sa'yo. At habang humiiyak si Stefan at nanghihingi ng tawad, niyakap niya ng mahigpit ang kapatid niyang si Estelle. Pasensya ka na talaga, Estelle. Pagsusumamo ni Stefan na punong ng pagsisisi ang kanyang mga salita. Si Estelle naman na patuloy na umaagos ang mga luha sa kanyang muka ay tiniyak sa kanya na hindi na siya ganoon kagalit. Nagpasalamat na lamang siya dahil ligtas ang kanyang kuya.
Ang mahalaga ngayon, kuya, ligtas ka na at makakasama ka na namin. Sa wakas nga ay muli nang nakasama ng lalaking si Stefan ang kanyang kapatid at nanay. Nakaramdam siya ng matinding kaginhawaan. Para sa kanya, ang pagbabalik niya ang pinakamahalagang parte ng kanilang buhay. Kinaumagahan, si Stefan na sinamahan ni Robin ay nagtungo sa istasyon ng pulisya upang ipaliwanag ang kanyang pagkawala. Naisip nila na kung sasabihin nila ang totoo nilang ginawa at kung bakit meron siyang utang kay Armando, maaaring malagay sila sa matinding kapahamakan. Kaya naman, ito na ang huling pagkakataon na magsisinungaling sila at gagawa na sila ng tama. Kaya naman, sa halip na ikwento nila na sinubukan nilang mag-smuggle ng droga papunta sa ibang bansa, gumawa na lamang sila ng isang kwento. Sinabi nila na nagkaroon ng utang kay Armando si Stefan matapos niyang ayusin ang sasakyan ng drug lord at humiram ng pera sa kanya. Pero nang hindi mabayaran ni Stefan ang utang, binantaan siya ni Armando na nagtulak sa kanya na pekiin ang kanyang sariling kamatayan upang makatakas sa mapanganib na impluwensya ng drug lord. Pinatunayan din naman ni Robin ang sinabing ito ni Stefan at inamin sa kanyang sinumpaang salaysay na tinulungan niya lamang si Stefan na magsagawa ng pekeng kamatayan. Naging kumbinsido naman ang mga pulis sa sinabi nilang kwento, kaya naman hindi na nga din sila tuluyang pinaghinalaan ng mga ito. Kinonsidera din ng mga pulis na naging malaking parte si Stefan kung bakit napabagsak nila ang matinik na drug lord. Kaya naman, nagpapasalamat din sila dahil kahit papaano ay naging maganda ang resulta ng mga nangyari. Makalipas ang isang linggo, nagpost naman si Stefan sa social media habang nagbabahagi ng isang taos-pusong post tungkol sa pangangailangan ng kanyang autistic na kapatid at sa pangangailangan na rin ng kanyang nanay na kinakailangan na magkaroon ng kidney transplant. Pero hindi niya nga inaasahan na magva-viral ang kanyang post, kaya naman bumuhos ang mga donasyon sa kanya. At sa loob lamang ng 2 linggo, nakalikom sila ng mahigit sa 5 milyon na sapat na para sa matagumpay na operasyon ng kidney transplant ng nanay niyang si Betty. Nang makabalik na nga sa maayos na kalusugan si Betty, sa wakas ay nakapagsama-sama na muli ang kanilang pamilya. Nanumbalik muli ang kanilang kaligayahan. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.